So ayan, magandang buhay po sa ating lahat. So bago matapos ang taon na ito, ayan, gusto kong i-share yung aking uh, paboritong uh, ayan, Bible verse. Ito yung Panaghoy three, ayan, uh, chapter three, verse twenty-one to twenty-five. So Tagalog yung gusto ko guys na ibahagi sa inyo. So ito yung ano uh, Bible verse na ayan, uh, ilang araw kong paulit-ulit kong um, uh, pinakiking, pinakikinggan. So ito yung uh, ayan, Uh, Panaghoy three, ayan, uh, verse uh, twenty-one to twenty-five. Ito ang ginugunita ko sa aking pag-iisip, kaya't may pag, pag-asa ako. Sa mga kaawaan ng Panginoon ay hindi tayo nalilipol sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nauubos. So ang, ang, Pangin, ang mga yaoy bago tuwing umaga, ayan. Dakila ang iyong pagtatapat. Ang Panginoon ay aking bahagi, sabi ng aking kaluluwa, kaya't ako'y aasa sa Kanya. Ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa Kanya, sa kaluluwa na ayan, humahanap sa Kanya. Alam niyo guys, ayan, um, ako isang simpleng nanay lang. So, Uh, ako isang ordinaryong empleyado. So, ayan, um, alam niyo malaking uh, tulong ito itong mga uh, Bible verse na, ayan, yung aking uh, paulit-ulit na minsan pinakikinggan. Marami, marami tayong mga pinagdaanan itong uh, nakaraang taong twenty twenty-three. So, uh, mga pagsubok, ano yan, karamdaman, uh, family, relasyon sa pamilya, pinansyal, at uh, yun, um, Uh, problema sa ano kalusugan. So alam niyo, laging nandyan, nandyan ang ating uh, butihing Panginoon. So um, yung katapatan niya, laging uh, yun nararamdaman natin, at ito ay uh, uh, sa anumang ating mga pinagdaan ng mga pagsubok nitong nakaraang twenty twenty-three. So yan, gusto ko nga po i-share yan kasi matatapos na yung ating uh, ating um, year twenty twenty-three. Napakabuti, dakila yung pag-ibig ng Diyos. So, um, hindi natin uh, kayang sukatin yung kanyang kabutihan, yung kanyang katapatan, yung kanyang uh, pagmamahal at uh, pag-ibig, uh, pag-ibig niya sa atin. So tayo ay paulit-ulit na nagkakasala. So yun, uh, nandyan siya, nandyan siya parati. Kung ano man yung, uh, yung pinagdaraanan na uh, ikaw na nakikinig, na kung may karamdaman ka man or uh, Ano man yung pinagdadaanan mo, problema sa pamilya, suliranin sa uh, relasyon, sa iyong uh, mga mahal sa buhay. Alam niyo, napaka buti ng Diyos. Itaas niyo yan sa ating Panginoon. Yung kanyang um, pagmamahal ay uh, talagang araw-araw nating mararamdaman. So, sa kanya lang talaga tayo kukuha ng lakas at pag-asa. So, yun, um, napaka-thankful ko po itong nakaraang twenty twenty-three. So, marami mga problem, pero po yan uh, na nalalagpasan po natin. And napaka-thankful ko po dahil sa yung wala talagang sa kanya talaga ako naka ano, uh, naka uh, connect. So sabi nga, lagi tayong naka-connect dapat kay, kay Lord. So yun, gusto ko lamang po i-share at bahagi. So yan, napaka uh, thankful ko po at uh, nagpapasalamat ako. Pinupuri ko yung kabutihan na patuloy na binubuhos sa atin. So ikaw, kaya kung ikaw ay may ka, uh, uh, anumang uh, problema yung iyong nararanasan, yan ay malalampasan mo sa tulong ng ating butihing Panginoon. So isang uh, yan, uh, isang masaganang uh, bagong taon na darating na twenty twenty-four. So yan. Maraming maraming salamat at uh, nawa ang lahat ng uh, pagpapala ay patuloy na dumaloy sa inyong, sa iyo at sa iyong pamilya.